Hala, papalo pala ni Tita Aliyah, oh. Ay, ay, very good. Marunong mo nang mag-ano, ah, stop, ah. So, ayan guys, iba-vlog ko nga pala sa inyo ang aking tita na nagmamasahe. So, ang bida niya sa akin, pang tatlo na niyang masahe this day. So, ang bayad sa kanya ni client, 600 pesos lang. So, ito papakita. Yan guys, yung tita ko, oh. Okay, hanggang dyan lang. Baka makita yung hindi dapat ipakita. Okay. So, ayan guys, habang nagmamasahe si tita, umuwi na si nanay. Yes. Kuya CJ, Tito CJ is so sweet. Okay.
Sabi ko, sa Christmas,
<laughs> Basta hi ka na, hi. Kiss mo na sila, kiss. Mwah, yay! Oras na para pambiram si Mami, oh, nag-vlog. Guys, sa sobrang katimawaan ko, nakalimutan ko ng tiran ng ulam si Abondi. Galit na galit si Abondi, ayan na. Mama yung kay Ashley. Ay, hindi nga daw aakainin. Itong bata na to, ayaw kumain ng ano, ng gulay. So, ayun guys. Oras na para magpamasahe. Contact nyo na kami via PM, private message, para ibibigay ko sa iyo yung napakasarap na libre. Check mo lang yung Comsec. Andun lahat yung mga freebies ni Tombis at freebies ni Tita Wendy's. Hey! Let's go!